Wala nga bang mawawala sa'yo kung magbilog-bilog fruits ka sa pagsalubong ng New Year? Well, kung nakikiuso ka lang, nakikitradisyon, at meron ka naman talagang pambili, may marami kang pera, eh di wala nga namang mawawala sa'yo. Pero, kung umaasa ka sa swerteng dulot nito, ay may nawawala sa'yo. Maliban sa pera na ginamit mo sa maling investment, <laughs> ay nawawalan ka ng dunong. Dunong po ang nawawala dyan. Bakit? Yung bang mga uh, umasenso sa buhay ay uh, hindi nagsusumikap? Yung mga umasenso sa buhay ay dahil ba sa thirteen fruits na yan? Hindi. Alam nyo, kahit yung mga feng shui expert, ang sinasabi nila pagkatapos mong mag, pagkatapos nilang magtinda sa'yo ng mga ganyan, ay sinasabi nilang sipag pa rin at tiyaga. Kaya hindi totoong walang nawawala sa'yo. May nawawala nga, yung dunong mo nawawala. Ngigalagi.